At sa lahat po ng food vlogger na pumunta dito, nang dahil po sa kanila, unti-unti na pong nakikilala si Amang Solid Tapares at binabalik-balikan po talaga. O nga ho pala, si Renato Amang ah, Liwag. Ah, ang tawag po sa akin eh, mas kilala po ako sa Amang Liwag. At ito po ang aking kwento.
Sige lang boss, cut natin boss. Okay.
Ah, dati po kasi, nung driver ako nung pandemic sa P G, Philippine General Hospital, nakita ko po sa Talaban na doon sa kanto, ang daming kumakain na rider. Kaya po nung matapos na po ang kontrata namin sa Philippine General Hospital, naisipan ko pong magtayo ng negosyo na Amang Solid Tapares. Kaya doon po nagsimula ang, ang negosyo ko. Kinuha ko po yung pangalan ko, tapos yung solid, kailangan po kasi kakaiba. Ah, nagsimula po ako noong December nineteen, twenty twenty, nung pandemic po. Ah, hanggang ngayon po, tatlong taon at kalahati na po tayo sa negosyo.
Pwede niyo po bang ikwento kung ano yung ah, ah, hirap na napagdaanan nung nag-umpisa yung ah, Solid Amang Tapares po?
Ano talaga pong simula, pandemic, talaga pong napakahirap. Kasi nga po, bawal ang dine-in, take-out lang. Dumating na nga din po sa punto na parang gusto ko na rin sumuko kasi talaga pong yung hirap, ah, hirap, pagod, talagang kailangan po na umisan talagang halos wala nang tulog. Ikaw na mamamalengke, ikaw pa magluluto, minsan ikaw pa magtitinda. Talaga pong naisip ko na na sumuko na, pero sabi ko, wala po kasing mangyayari kung susuko ako. Kasi po, pag nagnegosyo ka, may pag-asa po tayong umunlad. Kung magtsatsaga ka lang at sipag. Huwag po basta-basta susuko. Ang sabi nga po, ang pagod, eh, makapahinga lang, wala na. Kaya talaga pong napakaraming pagsubok sa negosyo ng pares. Kaya nga po kahit paano, basta po sipag at tiyaga lang po at tiwala sa sarili. Lagi po tayong mag-iisip ng medyo kakaibang menu. Para naman po, o oh, Amang Solid Tapares, puro pares na lang. Para naman po may choice sila, matitikman na nila yung pares, katulad nga po niya, adobong kabayo, dinakdakan. Nakatikim ka na ng dinakdakan na dinakdakan na may sabaw pa ng pares.
Uh, pasyal na po kayo dito sa one thousand one Andrews Avenue, Barangay one eighty-five, K three Maricaban. Bukas po kami ng twenty-four hours uh, para po matikman nyo ang aming pinagmamalaking adobong itik. Meron po tayong dinakdakan, only rice po, only soup sa halagang ninety-nine pesos. Meron din po tayong soup number five. Uh, only rice po, only soup. Ito po yung one hundred pesos. Ito po ay tinatawag na bat and ball. At meron din po tayong tumbong na one hundred pesos din po, only rice, only soup. At meron din po tayong tigas, putok ugat. Ito po yung soup number five, lechong kawali, utak, taba. Yan po ay only rice, only soup sa halagang one hundred fifty pesos. At meron din po tayong adobong kabayo sa halagang one hundred thirty pesos. Only rice na po, only soup po. Po, medyo okay na po tayo ngayon. Medyo marami na po tayong customer. Unang-una po, nagpapasalamat ako sa pamilya ko, sa Diyos, sa mga customer, mga comment po ng mga customer natin. Mas maganda po kasi yung may comment para po maitama natin o mas lalo pa natin masa-, mapasarap ang Amang Solid Tapares at lalo pa silang bumalik at mag-, magyaya pa sila ng ibang customer. Sabi ko sa kanila, mahalin niyo po ang trabaho niyo. Kailangan na sama-sama tayo at ipinakikita ko din po sa mga empleyado ko na hindi po mo ako eh amo, amo na. Pinakikita ko po sa kanila kung paano gawin, talaga kung ano lahat ng gawain. Kailangan po talaga, napakahirap ng buhay. Sabi ko, kung mawawala, kung malulugi tayo, pare-parehas naman tayong mawawala ng trabaho. Uh, gawa din po ng social media, saka po yung inaayos na po natin yung kwan, yung food delivery. Medyo nahihirapan po kasi tayo. Pero kung gusto nyo pong umorder at para matikman po ang pinagmamalaking uh, adobong itik at all in the amang, dinakdakan, adobong kabayo, eh kayo na lang po ang magpabook muna sa Lalamove o kaya Foodpanda. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga vlogger na tumutulong sa aming maliliit na negosyo, na negosyante. Sana po ay yung iba din eh, matulungan nyo din po. Pasyal na po kayo dito. Maraming pong salamat.
Ako po si Dorina Andaya, ang tunay na diwata.
Ayun. Isa pa.
Ako po si Mystica M. Amang Paris. Hi, my name is Jenica Jane. Hello, my name is... Ako pala si Jenica. Ako nga po pala si Darlene J. Doble. Niniwala ko sa kasabihan. Ang batang maitim, mahilig sa chocolate. Di ba?
Yay! Una na natin itinampok ang Amang Solid Tapares sa ating mga episode. Sa aming pagba-